Hello everyone, ang topic natin ngayon is about LDR or Light Dependent Resistor, also known as photoresistor. So si LDR is isa sa mga components para makagawa ng tinatawag na photo control switch. So si photo control switch is an automatic switch na kadalasan sa labas ng bahay kinakabit. So ano bang purpose niyan? Meron kasing pagkakataon na nakakalimutang i-turn off ang ilaw sa labas ng bahay o lalong-lalo na kapag mataas yung sikat ng araw, hindi mo napapansin na meron ka pa palang naka-on na ilaw. Pero dahil may naka-install kang automatic switch, siya na mismo ang mag-on and off ng ilaw para sa'yo. Ang nangyayari kasi niyan, si LDR bumababa ang resistance kapag yung surface area niya is exposed sa light, at kapag dark naman or madilim, tumataas ang resistance niya. So para mas maintindihan natin, gawa tayo ng circuit niyan pero hindi natin gagayahin yung mismong circuit ng photo control. Now ito yung pinakang circuit natin. And also hindi pwedeng mawala si LDR kasi ito yung pinakang control ng circuit natin. Now assemble natin to.
So yun, success ang circuit natin. Pero yung circuit na yun is for educational purpose only. Mas maganda kung may upgrade pa siya. Now, explain ko siya based sa observation ko. Hindi ko na siya gagamitan ng computation, pero mag-a-apply pa din ako ng ilang rule sa pag-design ng circuit. Now, dito sa circuit natin, meron tayong battery. Pero ang ginamit ko kanina sa video is power supply. So, okay lang naman yun. Kahit ano pwede, basta DC supply. Then, dalawang resistor, dalawang LED light, isang relay, and last, itong LDR. Now, dito sa part na to, itong may 230 volt AC, yung pinakang automatic switch dyan is yung relay. So, siya yung nag-on and off ng circuit. So, ito namang lamp is yan yung pinakang load. Pero sa video kanina is power bank yung ginamit ko. Now, balik tayo sa circuit. Yung makikita nyo yung circle dyan is simply the current. So, ang condition ng valve natin sa circuit ng 230 AC volt is naka-on. Kasi kung mapapansin nyo, si relay is normally closed. Kumbaga sa switch, naka-on siya. At dahil naka-on siya, then the current will continuously flowing. Since naka-on yung bulb, ibig sabihin madilim yung paligid mo. At dahil madilim yung paligid mo, ibig sabihin si LDR natin is mataas ang resistance. At dahil mataas ang resistance, limitadong limitado lang ang current na dadaan dito. At the same time, hindi pa magre-react si relay kasi wala pa sa 5 volt yung nakatrap dito sa part na to. Now dito lang sa part na to mataas ang current, kaya kung mapapansin nyo kanina sa video, may isang LED na nakailaw.
Now, nung nag-flash on naman yung light kanina sa video, ibig sabihin, bumaba yung resistance ng LDR. At dahil bumaba yung resistance, ibig sabihin, mataas na yung current na dadaan dito kumpara kanina sa circuit. At the same time, marireach na ngayon ni relay yung requirement na 5 volt DC at kung mapapansin nyo, itong part na to ang close at yung isa open. So ang circuit ng 230 volt AC is now an open circuit. Dahilan para mag-off yung bulb or yung power bank na ginamit natin sa video. So that's it. Sana ay naintindihan.